Boss, eighty plus one sixty ha. Naka-charge sa akin to.
Oo, oh, ba't eighty? Ayun, bigyan mo twenty. Salamat.
Idol, di ba mahulog yung box mo? Ha? Okay na yan? Ayan oh. Ayan, huli ka dyan. Ayan, huli oh. Anong nangyari dito? Traffic sa Batasan. Traffic. Ay, may disgrasya. Ayun, mayroon, may disgrasya. Puti, kaya pala traffic. Nakahiga, nakahiga yung mama. Kaya pala traffic. Diyan mga kabs, no, pag pumasok ka dyan sa kanan, dyan, dyan, sa kanan na yan. Tapos lumusot ka dun sa kabila. Yan, hinuhuli ka nila dito pero walang nakalagay dun ha, na bawal pumasok. Ayan oh. Ayan, huli ka dyan. Ayan, huli oh. Ayan, huli. Bakit kaya? Wala naman nakalagay na bawal dun. Bawal pumasok. One way, walang nakalagay. Kaya mangyayari sa'yo doon, nabibitag ka. Di ba dapat may nakalagay na sign doon na bawal, bawal pumasok. O may nakalagay na one way. Ngayon, uulihin ka doon ng mga barangay. Barangay enforcer. Yan, may nahin, nahuli na nga doon kanina. Oh. Yari ka doon. Idol, di ba mahulog yung box mo? Ha? Okay na yan?
Paano masabi?
Yun, magandang magandang gabi no mga kaobs, mga kaangkas natin dyan. Ah, time check tayo, ah, ten oh nine na ng gabi. Kalalabas lang natin no mga kaobs. Ah, doon tayo sa sa bahay namin habang nag-aabang tayo ng booking, pinasukan tayo doon sa bahay. Ang pick up naman yan no mga kaobs, dito lang sa San Mateo lang din sa may Villa one. Tama nga ba? Oo, Villa four pala, Villa four, Villa San Mateo four. Ang drop off naman nito no mga kabs sa ano, Novaliches, Quezon City. Yun, naka first booking tayo no mga kabs. Villa six dito tayo.
One way yun, one way. Tayo. Nakachempo tayo no mga kaobs, nakachempo tayo ng nakachempo tayo ng booking, ng first booking. Bahala na kung hanggang ora, hanggang anong oras abutin tayo. Kung kaya natin hanggang madaling araw, madaling araw tayo no mga kaobs, mga kaangkas. Pag di kaya, eh, uwi. <laughs> Alright. Shout out nga pala kay Ma'am Rosel at kay Ma'am Rosmits. Shout out sa inyong dalawang magaganda. Shout out sa inyong dalawa.
Sana all.
Shout out din kay Madam Rose Maranan. Shout out. Dito pala to sa Villa six, hindi pala Villa San Mateo four, Villa six pala. Ano to mga kaps no? Ah, Villa San Mateo six to Novaliches. two fifty-five yung ano niya. two fifty-five yung pamasahe. Oh, sa dulo pa to ah. Dati dito mga kaps no, kung pumasok ako dati dito, kunti pa lang yung nakatira, pero ngayon dami nang nakatira dito. Kumbaga puro bahay pa lang to, walang pang tao nakatira. Pero ngayon dami na. Hmm, sa dulo pa. Ayun, dito na tayo. Tawagan natin ng mga kaps. Ay, ito yata. Tatawagan ko sana, nandito na pala. Nandito na pala si Madam. Yung pasahero natin, Karen A G. Pangalan ma'am? Karen?
Umuulan, kuya.
Hindi naman po.
Basa lang po ako, hindi.
Hindi yan.
Kala ko basa. Makintab kasi.
<laughs>
Ilala ko na lang kung nakasakay na ako, kuya.
Sige po, i-lock niyo lang po.
Ay, teka. Cellphone ko pala.
Ito daw sa Congressional Avenue. Mindanao, tapos Congressional Mindanao Avenue. Congressional tapos Mindanao Avenue. Ito yung sa mapa. Dito yung ano.
Drop off location ng pasahero natin ng mga kaobs.
Ito tayo.
Tagal ah. Sige lang po.
Ha?
Sige lang po.
Ayun o, nagri-ring.
Uy! <laughs> Di ko, di ko pa naman napansin, ma'am. May kausap kasi ako dito eh. Buti tinawagan niya.
Hindi mo napansin na, kuya.
Hindi, hindi rin. May kausap ako eh. Ito.
Kasi nilapag ko to dun sa ano mo eh, sa upuan mo eh.
Di ba pasakay ka na? Di ko talaga napansin na naglag. Nakakamera naman ako, ayun oh. Nakita, napansin ko lang yun. Sinabi ko na po sa inyo.
Sabi siya, kailangan ko yung bago talagang bumalik ah. Kay, Kayla.
Okay na po.
Sige, sige. Apa?
May kausap kasi ako sa ano eh. Sa G C kaya di ko napansin eh.
Hmm, hindi ko rin naman narinig na nahulog eh. Kaya ko pa kung bakit.
Pag upo nyo ma'am, di nyo napansin?
Ha?
Pag upo nyo dyan, di nyo napansin na laglag?
Hindi pa nga ako umuupo, di ba nag-helmet pa lang?
Di ko napansin na talaga nalaglag eh. Naka-video naman po ako eh. Naka-vlog kasi ako ma'am eh.
Oo. Nak!
Ang anak mo to ma'am?
<clears throat> Uwi na, uwi na. Uwi na.
<laughs>
Ella, dala-dala mo pa yung laptop mo. Uwi na, uwi na.
Ma'am, turo nyo lang po ah. Saan banda?
Sa may ano, gate.
Ah, dito.
Ayan, oo.
Dito po.
Oo.
Nabangan ka pala ng mga anak mo ma'am, no? <laughs>
Oo, wala kang kasama. Kaya nga ako pinauwi dito eh. O, kuya.
Wait, wait lang po ah.
Okay na to, ha? Huwag mo nang suklian.
Ay ma'am, thank you. <laughs> Thank you.
Wala, maliit lang yan. quinse lang yung sobra dyan.
Ah, okay, malaking bagay na rin po yun. Thank you po ma'am, thank you.
Sige, sige, sige.
Yun, nandito na tayo ng mga kabs sa drop-off location ni ma'am sa Novaliches. Yun, ang layo, ang layo ng binaybay natin bago napasukan ng booking. Mula Nova hanggang dito sa Congressional. Ayun, dito sa kabila. Doon sa kabila yung ano natin, pasahero ng mga kabs. Ah, ang drop off na ito ng mga kabs sa Sabarti Road, ah, North Caloocan.
Sa Ramiel?
Ah, ma'am.
Boss, eighty plus one sixty ha. Naka-charge sa akin to. Uy, pag eighty. Ayun, bigyan mo twenty. Salamat.
Uy.
Ingat ka. Ge, ge, ge.
Oh. Nahulog ah. Ups.
Yan ka, magpe-pay naman.
Oh, na-face mask ka ba? Sana niya.
Malupit ako eh.
Ha?
Malupit ako eh. Ako si Black Rider.
Diyos ko, mangingitim din naman ang kulangot mo.
Tanga. Ay, <laughs> lasing.
Sa kabila ka sumakay. Ay, Diyos ko Lord, hindi marunong magmotor.
Ay, marunong ako.
O, ingat.
Bye-bye, ingat. Chat-chat na lang. Pasend pala sa Dapitan yung link ko.
Yo.
Link. Ay, diretso mo na kay Alris. Ano pong E T A na?
Wait lang ma'am, ayusin ko lang yung mapa.
Sige.
Kung saan tayo padadaanin. Ah, okay, Mindanao. Okay po. Yun, papunta na po kami no mga kaobs sa drop off location ni ma'am sa Zabarte. Dito na po ma'am.
Yan po sa may babaan, kuya. Yang may, ayan.
Dito, dito.
Ayan, kuya.
Daming lubak eh. <laughs>
Caloocan na po to eh.
Kaya nga eh.
<laughs> Welcome to Caloocan.
Hayop. Bagal nga lang ang takbo natin eh.
Nagsisimula na eh, mag-e-election.
May mga butas kasi tapos di man lang.
Ngayong linggo lang po yan. Nung nakaraan wala yun.
Ay na po ma'am. Ako na po.
Ngayon lang ulit sila nagbutas-butas.
Kaya nga wala man lang nila. Inaharangan man lang nila sana, di ba?
Opo. Okay na po yan.
Ay naman, naka-Gcash naman po yun.
Thank you po.
Thank you. Daming lubak mga kaobs, grabe. Ang lalalim pa. Bad trip eh. Yun, nandito na tayo na mga kaobs sa Zabarte Road, Caloocan. Nakadalawang booking na rin tayo kahit papaano. Yun, abang-abang ulit tayo dito. Kundi ah, babay-bye na naman tayo nito pababa ng Q C. Apo. Ah, pasok ako dito sa kanan, tapos diretso, dire-diretso lang po. Apo. Ah, okay. Ah, okay, okay, okay. Salamat po. Meron po, meron. Thank you. Ayun no mga kaobs. Ah, sarado kasi yung gate no, no mga kaobs. Kaya, ayun, siling na. Kanan. Sige, banda dito.
Ayun. Ito na tayo. Ayun. Alex po.
Sir, may shower cap.
Po?
Shower cap.
Meron po. Wait lang. Ito po. Buti madali lang tuntunin. <laughs> Madali lang eh. Kasi ibang subdivision, ang hirap tuntunin eh.
Identify
Pag sarado, ito madali yun, tumbukin mo lang yung dulo eh. Okay. Ay, okay na po. Kasi may ibang subdivision, hirap tuntunin yung looban eh.
<laughs> Oo.
Lalo pag sarado din yung gate, tapos ano,
Mag alas nuwebe na.
ang hirap tuntunin. Tapos ang mahirap pa dun sa ibang subdivision, wala kang mapagtanungan.
Puro tulog.
<laughs> Oo, sara. Puro tulog na tao. Kaya ang hirap eh pag may saradong daan. Ang hirap. Ay, hindi ko lang natin sila. Wait lang. Okay. Bilis lang, walang traffic. <laughs> one seventy-two lang po.
Sir, pahingi na lang po ng sampung piso.
Ah, meron.
Okay, thank you.
Thank you po, thank you. Yun, dito na tayo na mga kabs sa Marikina. Sa drop-off location ng pasahero natin. Mag alas dos na pala no mga kabs. Ang tulin lang ng oras. Napakatulin lang. two oh six. Yun, sana pasukin ulit tayo ng booking.